Okay kayang gibati gid oh. Salamat kay sir ah, nga ikaw gid ang kuan dinhi sa Puerto Cagayan de Oro City nga nasapon ako nga naghatag aning tubig pinaagi sa kuan. Nata karon Puerto Cagayan de Oro City. Nara oh, si Walker Vlogger karon ang iyang kuan ni Cebu.
Sir, yung pangalan sir, Facebook sir.
Walker Vlogger.
Ah, Walker Vlogger din. Walker Vlogger ang TikTok at ang YouTube channel.
Oh. Mao ra gyapon.
Mao gyapon same.
Grabe si sir oh. Ang atong lantawon si sir, grabe gyud nga kuan gyud sacrifice. Oh. Sir, wala ba kay mga pangluto nga imong na-fail sir? Kay grabe nga baklay gid nimo gyud akong gilantaw gyud.
Nailuto, pakita nyo ha, pakita na ko nailuto, pero gulat, nagugulat ako.
Sige daw kuno sir bi. Grabe.
Bakit hindi masakit ang luto nako?
Hmm.
Oh, na, nakoy luto, daghang kay luto nako.
Grabe do. Say na ka na nang gikan pa kas Manila binaklaya.
Ito, ah, araw, dako kayo.
Jesus, grabe. Hala.
Dako kayo luto ni. Napadre.
Pastilan.
Oh, nangalata pa konti, do konti.
Sus, nangalangkat naman ni sa nilang adlaka.
Ganun, kalit, kalit lang, itom, itom lang siya, kalit itom. Ah, banhod siya, wala siyang sakit, wala siyang sakit, banhod.
Da. Oh, grabe no.
Ito.